Tingnan nyo guys, sobrang ganda ng view. seven thirty ngayon ng umaga at papunta kami ng airport para sunduin namin ang alaga ko. Hi, ako si Jovy, labing isang taon ng kasambahay sa pamilyang Pakistani. Ang video na to ay last Thursday pa, pero ngayon ko pa na-edit kaya ngayon ko pa lang na-upload. Sobrang busy kami nung nakaraang mga araw. At sumabay pa itong boses ko kasi nga nag-change weather na at ito yung napala ko ngayon. Huwebes ng umaga dumating ang alaga ko, tapos kinagabihan meron kaming Christmas gala. Ang amo kong lalaki ang nag-organize nito kasi siya yung founder ng P C W A Q or Pakistan Christian Welfare Association in Kuwait. At nandito na nga kami sa Al Jazeera Airport at nakalanding na yung airplane na sinakyan ng alaga ko pero ang tagal nila nakalabas. Sobrang excited nga itong mga amo ko na makita ulit ang kanilang unika iha. O diba, first time kasi nalayo ni Jenny at first time niya makabalik ngayon kaya nga sobrang excited nila. Itong amo kong babae ayaw nang umupo sa upuan, dito lang daw siya maghintay hanggang sa dumating ang anak niya. At hindi nagtagal ay dumating na ang alaga ko. Pagkabukas pa lang sa pintuan ay nagsitakbuhan na itong mga amo ko ba. At ako din guys, sobrang na-excited kaya hindi ko alam na post ko pala yung video ko ba kaya hindi ko na videohan. Nung niyakap ni sir ang alaga ko ba, buti na lang may picture. Sobrang excited talaga ako na nakita ko yung alaga ko kaya hindi ko na malaya na na-post yung video ko. As in guys, sobrang tuwa ko talaga na dumating ang alaga ko kasi alam niyo naman na kami lang dalawa talaga ang magkaintindihan dito. Kami lang yung mga bata-bata ba. At nasa labas na kami at ang amo kong lalaki kinuha kaagad ang sasakyan para makauwi na kami kasi itong alaga ko sobrang pagod daw at sobrang sakit daw ng mga tainga niya.
Welcome home, Jenny. <laughs> Tired.
Sabi ng mga amo ko, nakakain daw muna kami dito sa restaurant pero sabi ng alaga ko ay mag-order na lang daw kami at sa bahay kami kakain. Kaya ayan, nag-order na lang yung amo kong lalaki at sa bahay na lang kami kakain kasi nga sabi ng alaga ko sobrang sakit daw ng mga tainga niya ba tapos sobrang pagod. At dito na restaurant palagi kaming umu-order ng pagkain kasi sobrang sarap ng pagkain nila dito. Tapos yung naan, roti, paratha, as in sobrang sarap, parang si madam lang din ang nagluto. Paborito namin to na restaurant kasi nasa tapat ito ng paaralan ni Jenny dati. Simula grade two hanggang grade twelve dito siya nag-aaral. Tingnan nyo naman guys, sobrang laki. At habang nag-video nga ako dito, sabi ng alaga ko ay nami-miss daw niya ang paaralan na ito. Pero sabi niya ngayong fourteen, December fourteen ay pupunta daw siya dito, may fun fair daw dito. Kaya sasali daw siya, parang reunion ata yan sa atin.
Kaya
Ano ba yan tawag dyan? Basta meron daw ganyan dito ngayong fourteen. Kaya sabi niya ay pupunta daw kami dito. Sabi ko hindi na ako pupunta, siya na lang kasama ang kanyang mga kaibigan. At hanggang nakarating kami sa bahay, hindi na ako nakapag-video. At pagkatapos namin kumain, natulog kami.
nag
Relax muna kasi kinagabihan meron na naman kaming program.
ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਬਹਿਣਾ, ਅਸੀਂ ਬਹਿ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਸਾਡੀ tension ਨਾ ਲਵੋ ਤੇ ਉਹ।
See you in my next video. Thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone.